Guys, nandito kami guys.
Maghahati kami guys ng ano, noodles. Eh, wala kaming pera.
Kaka, kain kami guys. Oh. Tukpa.
Malamig na sa utok.
Kasi malamig.
Manipis na siguro ang buhok ko. Huwag mong ganyan nun.
Sana wag lang maingay. Sandali, eh, ano muna natin yung sabaw.
Ala. Okay na sa akin. No, no, no. Okay na, nasa ka naman. Nasa ka.
Ito yung ano. Mag-video ka rin tapos ilagay mo sa
Extra, extra sa ilaw, extra sa ano. Ang dami ng... Guys, si guys, yan. Ang ada ang restaurant, ang dami kumakain.
Ayun na, kain na. Uy.
Okay, teka, kain tayo.
Kain na kami guys.
Kain kami ng, ano to, te?
Noodle.
Tukwa.
Tukpa.
Ay, tukwa. Ay,
Tukpa, ano nga ba?
Tukpa ng Nepal.
Sa atin, lumi. Hati lang kami guys kasi may fried rice pa kaming parating. Gahati rin kami ng fried rice.
Di ba? Hati-hati. Okay na yan, okay na.
Ang daming tao dito actually.
Maraming people in the world.
Kain na tayo. Halika, kain tayo guys. Nandito kami sa Chinese Chinese dish sa Neuro.
Ganito ko na lang ano, para ganito na siya.
Kain tayo.
Mainit, masarap pag mainit kasi winter dito.
Winter kaya kailangan namin ng noodle.
Hindi nga siya maano te, ma, ma hindi siya ma mainit na masyado, no?
Mm.
Ano yan, malamig? Tato. Parang may new cubes na ano nilagay.
Mm, ito yung tukpa nila guys. Ayan, ganyan. Mm. Tukpa. Diba?
Ate, lagyan mo siya ng ano, Szechuan chili.
Mm. Alin? Mm. Masarap yan.
Hmm. Naglagay ka?
Hindi. Ayan ko na kan. Ilagay na sa fried rice.
Masarap yan pag may lagay.
Mm. Masarap siya, te.
Mm.
Lagay mo siya. Ako masarap ang ganito.
Okay, see you guys. Ayan guys, may ano kami. May fried rice. Ayan. Fried rice.
Fried rice dating na.
Mm.
Lafang tayo guys, lafang.
Lafang daw tayo ng ano, fried rice at saka ano. Ito pa kasi malamig sa Nepal.
Maglafang.
Maglafang-fang tayo ngayon.
Si ate ay hindi na lamig ang ulo. Ang lamig-lamig ng ulo.
Hmm?
Kani, hindi ka nalamig ng ulo mo?
Hindi.
Oh, kahit may tubig na, lamig-lamig pa.
May helmet naman ako. Yan guys, kain naman kami ng fried rice. Sharing is loving.
Sharing is loving. Sharing is caring.
Sharing is caring and loving.
Yung sumay sa atin, saka yung momo, magkaiba yun? Ate?
Hmm?
Yung sumay saka, ano?
Magkaiba?
Yung wrap ba niya, wrap? Itong momo na, oh.
Wrapper.
Iba yung sumay sa atin, di ba? Manipis yun, di ba?
Hmm. Gano'n rin naman, ini-steam mo lang yun eh, magiging manipis.
Hindi yan pwede ng...
Kung gumawa ka ng momo, i-ano mo, i-open mo lang siya.
Tapos i-steam.
Lagay mo ba siya sa kamay mo na, ano?
Pero bunggor siya, di ba? Ay.
Hindi, yung may prune yun eh. Kain tayo guys. Happy first Sunday of December. Merry Christmas. <laughs> Merry Christmas na guys.
Sobrang parang, sobrang ano, chili ang nalagay ko. Nasubrahan ko guys ng ano, plus ano, chili.
Nakain na tayo.
Masakit sa tainga.
Naghati-hati lang kami kasi masarap.
Dagdagan mo pa sa'yo ito.
Mm-hmm. Ano ito?
Ano nilagay mo ito? Masarap yan?
Mm-hmm. Masarap yung ilagay mo sa ano.
Masakit ang ano ko, tainga ko dito.
Tapos ito yung sabaw mo. Mm. Okay. Dahil sa lamig. Sarap kumain.
Guys, again, fried rice, lafang ano pa ganito. Oh.
Mm-hmm.
Fried rice, may ano, may may beans, may chicken, and may egg.
Lapang. Okay, see you later guys. Ayan guys, tapos na kami. Oh. Naubos na.
Sa ate tapos na guys, ako mayroon pa.
Ang sarap kumain. Umigop pa kami ng sabaw.
Mm, malamig na kasi te, ang sabaw.
Mm.
Ano mo mo muna para ma, ano no, mainit-init pa.
Mm. Bye-bye na. Bye-bye.
Bye guys.
Ito kami sa New Road.
Hi guys.
<laughs> Nagmumuni-muni kami ni Jema.
Maghahanap kami ng ano dito.
Gahanap kami ng mga <laughs> ang daming apam dito.
Apam. <laughs>
<laughs>
Ma maiitim ang apam dito, guys.
Ay naka.
Mag <laughs>
Titingin kami ng ano, buy one get one free ng mga pantalon ba guys.
Kasi ano, kailangan ano, mahirap lang kami.
Kasi mahirap lang naman kami.
Gusto lang namin ng mga sale, sale.
Gusto lang namin yung mga sale.
Hindi namin kaya ang mga ano, my names.
Kaya nga guys, oh. Mahirap na kami guys, kaya nandito kami.
Ayun, ang dadami guys.
Ikot ko guys. Ayan oh, mga,
Oh guys, halika guys dito. Pag tag-init.
mga ito, ito, oh, dito, Jim, oh.
Ay, ito, ito. Ay, ito.
Di ba?
Makapal to. Oh, ito.
Oh. Ha?
Pansin na biyota.
Oh, duita, duita ko pansi ko, no? <laughs> Eh, may dalawang, ito guys, dalawang pansi raw.
Ito kasi ate, makapal siya, oh. Ate, tingnan, magkaiba naman kasi tayo. Iya kasi ito back bahate.
Ha? Eh.
Iya, back.
Daming bumibili dito guys. Mga pang winter. Nandito kami sa Divisoria.
Ayun siya, oh. May ano siya, oh.
Elastic.
Eh, kahit wala na, may elastic, pwede naman lagyan ng elastic doon.
Kami sa wholesale guys. Ha? Yan, wholesale yan yan guys. Wholesale.
Pero ano siya, bibilin mo siya ng mga twelve pieces, six pieces.
Ah.
Oh. Tapos pang ano siya. Ang ganda ng mga pang lalaki, oh.
Hmm. Yan, nandito kami sa loob-looban guys, sa New Road.
Maghahanap kami ng ano, guys.
Gahanap kami ng damit.
Alas.
Ayan oh guys, pang Christmas. Ayan oh, pang Christmas.
Lahat pula na.
Lahat red. Oh, di ba?
Ang maganda dito.
Dito kami sa mga loob-looban ng uh, damit.
Mura-mura dito. Jacket, oh, ang ganda.
Hmm, ayan guys. Hmm. Di ba?
Eh, pati oh, sa taas. Oh.
Mga tela naman nandun sa taas.
Magkano siguro to? Bakit tayo dito?
Wholesale yan. Hindi ka pwede bumili ng ano dyan eh.
Kaya tingnan natin kung anong ano dyan.
Yung isa. Yung elastic, yung elastic, di ba?
Isahan.
Bibili ka ng elastic.
Parang mayroon dito ah. Dito side na to.
Hindi doon mayroon isa na makikita mo siya doon sa loob, no?
Mm.
May mga yung inaano mo na design-design.
Mm.
O yun, marami. Ayan guys, dito kami sa New Road.
Ah, may ano ka. Ano to, tela to eh.
Ah. Dito guys, hindi ka pwede bumili ng isang piraso. Kailangan six pieces. Ayan, yung mga ganyan.
Kung may tindahan ka, pwede dito ka bumili.
Kurta. O yan, yung blanket, oh. Mga blanket, ayan dyan, oh, mga wallet, mga topi, mga ano.
Mga blanket nga, yung blanket yun sa kama mo.
Mm. Dito ako bumili ng elastic. Ayan, dyan sa loob. Ayan dito.
Saan?
Dyan. Ayan dito.
Dito ka bumili.
Ayan dito sa loob. Ayan, oh, pumunta ka doon. Pumasok ka.
Saan?
Dyan, dyan. Oh, bumili ka dyan. Wholesale yan. Dyan, oh, elastic dito. Pwede ka bumili ng elastic dyan. Di ba? Oh, mga anik-anik guys.
Buttons dito pala.
Ah, oh, ayan, bumili ka. Oh, ayan, di ba?
Ah, dito pala yung mga buttons.
Dami, oh. Ito rin yung mga ano dyan, oh. Dito, bumili ka ng elastic.
Yun ang mga lace ka dito, oh.
Ha? Ito, oh.
Video girls, ay.
Sorry, ano?
Ayan, wholesale, wholesale dito, wholesale.
Sorry siya, sorry. Nilalagyan siya ng sorry. All kinds of buttons up here.
Oh. Kaya nga kung gusto mo, no, bumili ka na dito. Ang dami, guys. Oh.
Wala naman akong nalagyan pag dito lang.
Pangloob ng para sa sari at saka sa kurta.
Ayun. Ayun, yun yung lace din na yun. Ano.
Oh, mga lace para sa sari o kurta.
Oh. Yun para naman yun sa ano dito nilalagay.
Ang dami. Oh.
Ang ganda ng lace niya, oh.
Lace. Oo.
Ito ko ito para sa baby? Ah, ang ganito nila.
Oh, bumibili ng elastic si Jima para sa bedsheet. Kung gusto niyo guys magpatahi.
Ayun to ate, oh. Yung zipper, oh.
Oh, yan, yan, yung jacket mo.
Yung sa ano. Yung mag, ah, pati ba sa
Oh, may. Oh, bumili ka na ng isa, pwede na yan kahit ano, yung itim.
Ito, batsako,
Yan guys. Dito kami sa wholesale. Oh, di ba?
yeah, chuto हुन्छ नि होला भाइ।
Okay, see you later guys. Yan guys, ang laki na ng daanan dito, ang ganda. Ah, thank you Balin, Balin sir.
Wow! Oo nga!
Ayan oh. Maluwag yung daanan oh, maluwang na oh. Um, tingnan nyo guys, dito yung mga gold, gold shop ito dito guys oh. Yan mga gold Shalimar, gold shop. Natras. Ay, Jima. <laughs> Nandito kami guys sa mga gold shop. Sa Diamond, ayan Diamond. Pakita ko sa inyo guys, sandali na oh. Ayan, mga gold dito dito guys, mga gold shop. Saan ka na? Dito kami sa mga gold shop, ano guys, oh. Tingnan nyo guys, ang daming gold dito. Daming gold dito guys. At saka walang gaanong security guard. So left and right, puro gold dito guys. Tsaka diamond oh, ito. Diamond ito dito guys. Ayan. So doon naman sa kabila, ayan mga gold din dyan guys. Oh. Mga gold yan, gold shop. Lahat gold shop. So, uh, walang ganun na mag-ano ba guys dito sa Nepal. Ayan oh. Kita nyo guys, mga, ha? Baka gustong bumili ng gold. Gusto nyong bumili gold ng gold guys. Oh, ang gaganda oh. Ang gaganda ng gold, no? Ayan guys sa loob, ang daming gold. Oh. Tapos dito, oh.
Tingnan mo ang customer nila, ang dami.
Ayan guys, oh, ang daming bumibili ng gold. <laughs> Puno ng tao guys, oh.
Gold siya. Tapos ganyan ng gold, oh. Bibigat niyan.
Oh, di ba? Bili kayo ng gold. Ayan, oh.
Ito lang, tsaka isang ikaw lang, oh, partner siya, oh.
Oh, at saka hindi, ayan pa yun, oh, yung bracelet, oh, oh.
Oh, ayan ang bracelet, ay.
Ayan, oh.
Tuwang-tuwa na ako niyan.
Oh, yung, yung, yung mala, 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 oh, di ba?
Forever walang never.
Ito guys, mga diamond naman ito, ayan. Diamond. Okay?
Diamond yan eh.
Wow! Oh, diamond oh. White diamond yan eh.
Di- white diamond yung nasa ano niya, di ba?
White gold.
May gold tapos may diamond.
Ah, oh, yan. Maganda yan oh.
Uy, ang ganda nun, no? Pang ano siya, pang gown.
Ayun oh, yung necklace.
Mag magkano yan? twenty point seven, ano yun?
<laughs> Ang ganda oh. eighty-nine po siya na din. Ah, wow, wow, wow.
Uy, ang ganda ng design na to, oh.
Kaya nga oh. Ayan guys oh.
I like ng design niya.
Ang ganda. Ganda ng mga gold.
Uy, ano, ang ganda ng gold. Lahat yan gold, guys.
Marami guys ditong gold.
Mga pira ang mga tao dito. Bili lang dito.
Maraming pera yung Nepali. Ayan guys oh.
Oh, dito, ang maganda.
Ayan ang gusto nyong gold guys. Ayan oh. Gold ng Nepal.
Ganda ng design. Para dito guys, mga ano, Muslim sila, para oh.
Gold at saka diamond.
Tingnan mo, parang ano, no, tama lang.
Ayan oh.
Importante sa kanila dito ang gold representation.
Ayan guys. Oh, di ba? Oh, ang ganda. Da, dito ako bumibili dati ng gold dito guys. Ayan na. Ayan oh, panglalaki yan.
Pang mga pang ano, ayun. Ayun, panlalaki yan, oh. Boys yan, ano.
Ah, panglalaki yan.
Bom, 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 bom. <laughs> Parang si...
Yan guys, panglalaki. <laughs>
Eh.
Ah, ayan oh. Guys, ang ganda nito oh. Mahal na kasi ngayon yung gold. Ito ang gusto ko ito. Tamang mga tamang ay, oo.
Ay, oo, sa damit. Uy, ito ang gusto ko, te.
Magwiwer ang ganyan, alin.
Yung bracelet na yun, oh. Ang ganda. Yung design na yun, oh.
Oh? Oh, may mga flower flower.
Ah, ang ganda na. Ikaw, ganito yun sa'yo, di ba?
Yan guys.
Yung ganito yung sa'yo.
Oo. Ito guys, oh, mga gold.
Guys, oh, malayang mayaman kami sa, mayaman kami sa gold.
<laughs> Original yan guys, oh.
Hindi ito fake, guys, ah.
Kaya nga mga gold yan, oh guys, oh.
Gold.
Di ba?
Ayun.
Mahal na ngayon ang gold, one lakh something na.
Yun, yun ang, yun ang microwave.
Ito naman mga silver. Ito naman ay mga silver guys, ayan. Dito sa Nepal, yung mga silver is precious guys. Sa atin hindi kinikilala. Yan, ito oh, silver, oh yan. Kinikilala yung silver, pero dito sa Nepal ay napaka-precious ng silver. Tingnan nyo guys, oh. Ang gaganda ng mga silver, oh. Yan, yeah. Silver and gold is precious in Nepal guys. Napakamahal ang kilo niyan. Okay guys, dito kami sa Bishal Bazaar. Nag-ikot-ikot kasi kami ni Jima. Ayan. Guys, yung taong ganda dito, no? Tingnan nyo, oh. Maluwang na yung kalsada. Balen, balen daw. Ayan, oh. Perfect.